Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April four, twenty twenty-five, Biyernes, sa ikaapat na linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter two, verses one and verses twelve to twenty-two. Sinabi ng masasama, tambangan natin ang taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa ating kaugalian. Ipinamamarali nilang nakikilala nila ang Diyos at sinasabing sila'y anak ng Panginoon. Sila ang nagbibigay sa atin ng mga problema. Makita lang natin sila'y balisa na tayo, pagkat kaiba ang gawain nila at pamumuhay. Ang palagay nila sa atin ay mababang mababa at nandidiri sila sa ating gawain. Sinasabi nilang kaligayahan ang wakas ng matuwid at ipinagmamagaling na sila'y anak ng Diyos. Tingnan natin kung ang salita nila'y magkakatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustain at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan, yamang ang sabi nila ay ingatan sila ng Diyos. Iyon ang usapan ng masasama, ngunit sila'y nagkakamali, pagkat binubulag sila ng kanilang kasamaan. Hindi nila natalos ang lihim na panukala ng Diyos. Hindi sila umasa sa gantimpala ng kabanalan. Hindi naisip ang magandang wakas ng malinis na pamumuhay. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa unang Biyernes po para sa buwan ng Abril. At ngayon, sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay sa panahong ito ng Kwaresma at sa sitwasyon natin ngayon dito sa ating bansa, no, sa Pilipinas, kabi-kabilaan po ang mga kampanya, ang mga meeting de avance, ang mga patawag po para sila ay magsalita. Ano, kaya lang talagang Uh, malayong malayo na talaga, no, ang pamamaraan ng pagkukumbinsi sa mga tao, ng mga politiko natin, no, para lamang sila ay maibigan o magustuhan. Ngayon kasi, no, maganda ang uh, pagnilayan natin ito, no, sa ating unang pagbasa sa Aklat ng Karunungan ang sinasabi, uh, tambangan natin ang taong matuwid pagkat hadlang sila sa ating mga balak. So may dalawang grupo, no, na binabanggit. Ng isang grupo ng mga matuwid at isang grupo na uh, sumusuway sa kautusan. At para sa kanila, uh, hadlang ang mga matuwid sa kanila po mga maling ginagawa o mga balakin, yan, yung mga balak po nila. Uh, kasi sabi nga, no, dahil sa mga matuwid, na ipapamukha sa kanila ang kanilang kamalian, ang kanilang kasamaan. Kaya nais nilang alisin sa, sa kanilang landas ang mga matuwid. At dito po, no, sana uh, alamin natin, no, marami po sa mga kababayan natin ang sumasama sa mga mga uh, meeting de avance, mga patawag ng mga politician. Hindi ko alam din, no, kung bakit uh, sumasama sila sa mga ganito. Pero, no, yun nga, uh, kinikilatis mo ba ang iyong sinasamahan? Sila ba yung matuwid o sila ba yung masama? Uh, sila ba yung nagsasabi ng katotohanan o sila yung uh, pinagtatakpan ng kanilang uh, kamalian, no, sa pamamagitan ng mga pagsisinungaling o kaya naman ay yung uh, paninira sa ibang kandidato, no? Yan yung kalakaran eh, yung nagiging uh, paraan ng mga politician natin. Pagtayo nila sa stage, uh, sisiraan yung kalaban, sisiraan ng ibang kampo, at marami rin tao, no, talagang pumapalakpak, pumapalakpak at sumasang-ayon. Pero sana, no, magkaroon tayo ng paninindigan. Kapag alam mo, no, na kasi lahat naman po ng mga tumatakbo gusto lang naman maglingkod, unless talagang yung iba ay gusto lang talagang kumita, no, at gusto lang magkaroon ng kapangyarihan o pwesto sa gobyerno, kasi iba yung dating eh, kapag meron kang uh, pwesto sa gobyerno. Pero sana po, no, uh, magkaroon ka ng paninindigan. Samahan mo ang taong matuwid. Kung alam mo baluktot, kung alam mong kasinungalingan na ang sinasabi para lamang manalo sa eleksyon, umalis ka sa partido, umalis ka sa kanila. Huwag kang makiayon, huwag kang sumang-ayon, huwag kang pumalakpak, no? Para kasi uh, kailangan, kailangan natin manindigan kung saan bang panig tayo, sa mabuti o sa masama. Huwag tayong pabulag sa mga iniaalok o mga uh, pabuya, no? Na parang minsan kasi uh, wala na tayong, yung pride natin, iba na eh. Pero yung pride dapat na uh, pag alam mong mali, hindi ka tatanggap. Pag alam mong mali, hindi ka papalakpak o sasang-ayon. Yeah. Uh, sana po, no, uh, mapanindigan natin na pumanig tayo sa kabutihan at maging isa kanawa sa mga taong matuwid. At maging matatag, no? Dahil ang mga taong nagsusikap na maging matuwid, sila ang pupuntiryahin, sila ang susubukan na sirain o siraan. Kaya patuloy natin nawa na may pagdasal sa ating Panginoon, na gabayan ang ating mga leader, gabayan din tayo sa ating pagpili, uh, magkaroon tayo ng tamang discernment, no? Sino sa kanila ang nagsasabi ng katotohanan, sino sa kanila ang nagsasabi ng kasinungalingan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.